Yun. Ito ngayon ang lababo na may bara. Ayan. Pinupuno ko siya ng tubig. Tapos mamaya hugutin ko yung ano na yan. Yung binara ko dyan sa ilalim. <clears throat> Kasi punong-puno na siya ng sibo ngayon. Nagpakulo ako ng tubig. At saka ko ibubuhos mamaya. Ayan. Yung tubo na yan. Ayan. Ito yan. So ngayon hugutin ko yan doon. Tapos ito. Tubo na yan. Dito. Dito natin isi-set up yung camera kung anong mga lalabas dyan mamaya. Ayan. Hugutin ko na doon na yan. May mga ipis, oh. Ayan. Hugutin ko doon. Tingnan nyo. Ayun, hinugot ko na. Hanggang ngayon wala pang lumalabas na tubig. Ayan na, ayan na. So may bara nga siya. Ayan. Marami sigurong bara nito. Yun na. Tumakbo.